Ang himati ko po, ah, may lymphoma po ako, um, cancer po sa lymphatic system. Kaya po nagrani po ako sa KaFuerte, ta nangay po po maraming tabang po pinansyal para po makakuha po tulos ang resulta asin makakuha po ng um, chemotherapy po ng amay.
Pasyente ko po, si papa ko, si Ariel Ibo. Nagkaigwa po siyang cellulitis sa bitis. Um, naggrabe po, nagkaigwang infection.
Nagdulok po ako kay Villafuerte para maghagad tabang para sa sa kuyang ina dahil sa sakit niyang diabetic.
Si aki ko na si John Nicole Guerrero, naoperahan po siya sa appendicitis.
Nakareceive po akong thirty thousand hali kay Villafuerte.
Ang financial pong tabang na itataw po nila, fifteen mil po.
Ang naitao nindang tabang sa kuya, twenty thousand.
Natao po sa kuya ni KaFuerte is twenty-eight thousand four hundred thirty. Nabawasan po si gabat na namamati mita. Kung kisa-isa na po kami nagdulok, di man po kami inaako.
Daghang salamat po maray sa tabang na tinao po nindo sa kuya. Dakulaon po na bagay na makapasiguro po man lamang na mas maasikaso ko po ang health ko po para po aban-aban po pag narahay po ako, mas makakapagservir po ako sa satuyang banwaan.
Gob, thank you po sa pagtabang nindo daw sa gabos po na taga Camarines Sur. Ah, sana po continuous lang po ang sa imong pagtabang.
Thank you po, Gob, sa tabang na ini dahil po sa imo naging magian-gian na po sa muya ang problema sa pagbayad bills.
Salamat pong maray, Gov Luigi. Dakula ka po talagang tabang sa muya. Salamat pong maray. Diyos mabalos po.